Ngayong araw po, wala po sana akong balak gumawa ng raised bed. Kasi po kaninang umaga, meron po tayong pasok. So Sabado po ngayon, nag overtime.
So pagkadating ko po ng bahay, mga bandang alas 5 na. So ewan ko ba kung bakit ayoko ng nakahiga lang. So lumabas po ako, eh nakita ko po na naando na po yung ating connector. Dumating na po kasi siya kahapon. So yun, ang ginawa ko, gumawa po ako ngayon ng nung raised bed po natin, yung dito po sa may bandang gilid. Ayun na po siya, oh. Ayan. So nalagyan ko na po ng karton. Naglagay din po ako ng brace po dito para, ayun oh, tibay, di ba? Hindi siya magalaw-galaw. So 2 by 12 yung laki po niyan. Kapareho po siya nung naandun po natin sa kabila. Yun, so bali dalawang raised bed na po yung nagawa natin dyan po sa ilalim ng ating trellis. So hindi pa po natin alam kung ano yung itatanim natin dito next year. Baka patola ulit or upo or baka ampalaya. So pareho po yan siya, 2 by 12 po. Kasi kung 16, aapaw po siya dito hanggang dun sa likod. So ayun na po siya. So bukas, hindi ko lang alam kung ano, kung malalagyan ko siya ng lupa. Kasi hindi pa ako nakapaglinis ng ating garden po. Gawa nga po ng meron po tayong pasok kanina, no. So ayan pa yung mga dumi na pinakita ko nung nakaraan. Hindi ko pa po siya na gagawa. So bukas siguro baka mag ano muna ako, mag linis ng ating garden. Doon kasi sa may mga grow bag na yun po doon, gagawan ko rin po siya ng raised bed din. Pero maliit na lang, sa may bakod na lang para ano lang, mga isang taniman lamang po siguro. Kasi ito, tatlong linya po ito. 1, 2, 3. So itong ano, tawag dito, plastic mulch po natin, next year gagamitin po natin yan. Kaya hindi ko po siya tinanggal. Hindi naman po siya butas. So pwede pa po yan siya next year para hindi pa masayang yung ating mga plastic mulch. So dyan pa yung aking lilinisin bukas. Yan yung mga yan. So sana Maganda yung panahon bukas para matapos ko po siya. At pag natapos ko na po siyang linisin, gaya po ng ginagawa ko, tapon ng basura, tapos kuha po ng lupa. Tapos pag natapos ko na po yan, ito na po dito sa gilid yung akin pong isusunod. Tapos itong mga raspberry po, yan, yan, saka yan, yan po. Sa spring ko na lang siya ililipat kasi nung nakaraang taon, I think 2 years ago, naglipat ako ng fall. May mga nabuhay siya dun banda, kaya lang kaunti lang. So ayoko na muna siyang ilipat ngayon kasi malamig na, hindi na po makaka-adapt yung kanyang ugat. Hindi na siya makakaano sa lupa kasi malamig na. So mahirapan na siyang tumubo. Kaya antayin ko na lang yung spring, tatanggalin ko po yan dyan, ilipat ko po yan dito sa gilid. Kung kaya doon sa labas, pwede rin. Doon sa pinakaharap ng ating garden, kasi wala po yun doon tanim. Ayan. So yung nakikita nyong green po dyan, yun po yung carrots po natin. Pati sa gilid. So yung the rest, kulay brown na po siya, no. Ayan. So basic lang po kasi ako kaya hindi ko po siya na lilinis. Ayan. Trellis natin, no. Ayan. So hindi ko na po yung tatanggalin, no. Yan na po yan, yan siya. So yan. Tapos dito sa likod pati yan, hindi ko pa nagagalaw. Wala pa. So bukas, sikapin kong malinis lahat ng ating garden para Lunes hanggang Biyernes puro po tayo hakot ng lupa tapos tapon po ng basura. Ayan. Ayan yung ating bagong raised bed, oh. Dalawa. So hindi ko lamang po alam kung ito na po yung ating huling raised bed po na gagawin. Kasi taon-taon po kasi babago po yung ating garden.
Okay.
Hi guys.
It's nearly 7.
Yeah, you have fun?
Yeah. We're back from their house.
Hello, Marco. Okay.
Were you done at call us?
Almost. I'm just like finishing my vlog and then I'm gonna call you.
1 minute?
Not really. About 5 or 10 minutes so.
10 minutes?
Yeah.
Oh.
But it's bedtime. I mean, it's late now. So, yeah. So, galing po kasi yung mga bata dun sa kapitbahay.
La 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 la.
I'm vlogging! Ouch! I'm vlogging. So, galing po kasi yung mga boys dun sa kapitbahay naglaro. Kakauwi lamang po kaya hindi nakatulong sa akin sa paggawa ng raised bed po ngayon. So, yun. Kakauwi lang po nila. So, kung ito na po yung huling bed na gagawin ko, hindi ko po masabi. Kasi yun nga po, taon-taon po nag-iiba po yung ating plano sa ating garden. So may mga ginagawa po tayo na wala po sa plano. Kagaya po nito. Ito, di ba yung napansin nyo dati, ano lang po ito dito.
Dito tayo. <coughs> Kasi naglalaro yung mga bata. Ano lang po ito dati dito, yung gulong. Tapos ngayon, nagawa na po nating raised bed. So hindi ko pa alam kung ano pa yung pwede po nating gawin.
There's two chili pepper.
Kasi yung plano po kasi natin, taon-taon nga po nag-iiba, no? So, nawala tuloy ko <laughs> sasabihin ko. So, ayun, kasi pag may naisip po tayo na pwede natin gawin, yung ginagawa po natin yun. <laughs> Ano, Marco? It's dangerous, no?
Yeah, Marco does that.
It's not that sturdy.
He hangs up in here.
No, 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 no.
You're gonna fall, fall, fall.
No, mister. No, no, no. <laughs> No. So, hindi ko po alam kung, ayun, ito na.
Can I step in here?
Kasi, ito dati kasi last year, wala po ito sa planong gawin natin.
Papa?
So, nadagdagan lang man po natin yan kasi marami po tayong mga natirang seedlings.
Papa?
Ito naman, yeah, sure.
Can I step in here? Oh, yeah.
But not inside, eh?
Oh.
No, because there's already a soil on it. Yan, ito po kasi, itong pahaba na po ito. Ngayong taon lang po kasi ginawa yan eh. Wala po sa plano ito. Ginawa ko po ito nung spring lamang po. Yan. Ang pahaba na po yan. Gawa lamang po ng wala po tayong mapagtaniman nun pong ating ibang ano, ng ating pong ibang seedlings.
His mouth is glued shut. Tell Papa that he glued his mouth shut.
Yan. Kaya ito ngayon, nagdagdag na naman po tayo ng dalawang raised bed.
We glued it shut, its mouth. Its mouth is shut.
Yeah.
We glued it. Oh,
Oh man, <laughs> you guys are sorry. Ayan, so tapos ito dito. Ayan, itong dalawang 2 by 16 din po ito dito, di ba? Wala rin po ito sa plano last year, pero ngayong spring, ay ngayong fall, nakagawa na naman po tayo ng dalawang, bali apat po na raised bed yung ating ginawa. 1, 2, 4.
Dinosaur fly.
So wala po sa mga plano yan na gagawa po tayo ng mga raised bed na ganyan po kaliliit. Kaya ewan, hindi ko po masabi kung ano pa po yung pwedeng mangyari sa mga susunod po na taon, kung ano po yung mangyayari sa ating garden. Kasi nga po, taon-taon po ay nag-iiba.
Oh yeah, look. I'm looking for the other side.
So ewan, hindi ko pa po alam.
Where are they going?
So pumasok na po sa loob yung mga kids, medyo malamig na rin po kasi. So ayan po, kapag kasi nakapag-start na po tayong mag-garden, yun, parang nakaka-addict na, parang taon-taon po mayroon po tayong gustong gawin. Yan, parang taon-taon mayroon tayong gustong ibang makita na bagong project, bagong ginagawa po sa ating garden.
So baka ang mawala next year yung mga pagtatanim po natin sa paso. Baka yun po yung mawala next year kasi may mga raised bed na po tayo, medyo marami na po ito. Nagtatanim lamang po tayo sa grow bag o kaya sa paso kapag wala po tayong mga space, pag sobra po yung ating mga seedling. So doon ko po siya nilalagay. Pero pagka kagaya po ngayon, may mga nagawa na po tayong mga bagong raised bed. Siguro ko baka hindi na po tayo makapagtanim sa ano, sa mga paso. And mabilis po kasing madry. And ito dito, itong daanan dito. Oh, tapos dun sa gilid. Baka next year magbago na naman po yung isip natin. Magawa na naman po natin ng raised bed po yan dyan. Tapos yan mga pagitan po niya, no, sa ilalim. Di ba? Maluwang po siya. So lalagyan ko po yan yung kahoy. Ewan ko lang kung kailan ko magawa. Baka spring na siguro. Kasi ngayon marami pa akong gagawin. Busy pa po ako. Ayan. So baka, yun na nga po. Pag nag-start na po tayo nag-garden, parang naka-addict na. Ayan, tuloy-tuloy na po. Sige lang ng sige. Dahil na po natin ginawa. <laughs> So one time, mag-iikot po tayo sa ating buong garden. Pagka natapos ko na pong linisin, pagka nalagyan ko na po ng lupa ito, yan. Ikutin po natin yung ating garden bago po tuluyan na po na lumamig. So yan lamang po muna mga gulay, yung ating pong update sa ating garden, yung ating walang planong paggawa po ng raised bed ngayong araw. So gusto ko lamang po pasalamat dun po sa mga walang asawang sumusuporta po sa aming channel, at sa amin pong bagong subscribers, at sa mga nag-like at nag-share po ng ating vlog at nag-comment. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo. Mabuhay po kayo. Ito po muna ngayon ang ating vlog sa araw na po ito at lumalamig na po yung panahon. Magandang gabi and maraming salamat po.